Po yung malaking balyena. Siya po ay aming tinataboy palabas. Kasi siya po ay pumasok dito sa loob ng Hook Bay. Wala naman po siyang sugat. Wala po siyang 1.6. Siguro po naligaw lang talaga itong ating bisita na malaki. Yun lang po. Huwag mong bagay, dito ma. Ayan, ganyan po siya kalaki. Ang laki niya. Oh, laki! Ganda! <laughs> Wow!
Masayad siya.
Malayas!
Masayad siya.
Sumasayad!
Basa mo sa akin mamaya.
Ang hindi pala.